Hello! Welcome back po dito sa aking channel, Gemma's Cake Tarot and Vlogs. So ngayon po, titignan natin kung ano ba ang financial status mo, ano ba yung paparating sa'yo ngayong buwan ng September twenty twenty-three. Pero bago po yan, ito po yung ating mga available na products or na items. Meron tayo ditong Evil Eye Amulet. For protection po ito. Pwede rin kayong mag-wish dito. So ito po ay buhay na lahat. Yes, meron na po yung uh, Latin prayer. May karga na po yan. Okay, buhay na siya. Aalagaan nyo na lang. And sinishare ko lang po yung pag-aalaga doon po sa mga makakabili or sa mga bumili na sa atin. Ayan, meron tayo ditong citrine stone for, ano to, good for business. Kung meron kayong, kung gusto nyo maka-attract ng money, okay na okay din siya. Kung meron kayong ina-applyan, black tourmaline for protection, at saka pampatapang din po ito. Kaya ingat-ingat sa mga gustong mag-alaga nito. Ayan, tatapang talaga kayo. Kung mahina yung loob ninyo, ito yung bagay sa inyo. And also for protection din yan. Panglaban sa mga evil, uh, uh, evil spirit, mga ganyan. Uh, ano pa, sa mga uh, psychic attack. At meron naman tayo ditong rose quartz for love, para po tumaas yung inyong self-confidence. Hindi lang love na maka-attract kayo ng love, pero kasama din yun. Ayan po, mag-ingat lang kayo sa mga intentions na gagawin ninyo. Ayan, kasi talagang makaka-attract kayo ng love dito. Basta, alagaan nyo talaga. At meron tayo ditong uh, amethyst stone. Ayan yun. Amethyst stone. Ayan. Kung gusto nyo na mas maging connected kayo sa inyong, uh, sa inyong gifts, okay din to para mas lumakas pa yung intuition ninyo. If meron kayong mga nararamdaman, I mean, may healing, ano kasi to, healing stone. So, kung meron din po kayong anxiety, stress kayo, okay na okay din yan. So, for more details, mag-message na lang po kayo sa ating Facebook page, Tarot Intentions by Aliana Reyes. Simulan na po natin ang reading mo. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo. So tignan po natin ano ang current financial status mo. Spirit Guide, ano po ang current financial status? Current financial status po, Spirit Guide ni Taurus. Ayan, pagpasensyahan nyo na po yung mga langgam. Alam nyo naman, laging baha dito sa amin, kaya ayun, hindi sila maubos. Oo.
Yan, we have Queen of Spring. Ayan po, meron tayo ditong Queen of Spring. So marami po sa inyo, ayan, meron kayong sisimulan or sinisimulan dito. Uh, Taurus, regarding your finances, pwedeng business ito. Ayan, meron din akong nakikita dito na medyo okay naman po yung kaperahan ninyo kasi nakikita ko din, pwedeng meron kayong pinaghahandaan, Taurus. Pwedeng bumibili yung iba sa inyo ng mga new sets of clothes. Ayan, hindi ko alam kung negosyo nyo ba yan or ginagawa nyo yan kasi you want yourself to be, um, ano tawag dito? Parang kaaya-aya, presentable. Ayan, presentable kayo sa mga mata ng inyong mga kausap ngayong month na to. Ayan, baka business transaction kasi to. So, parang, ayan, need ninyo talaga na magpa-impress ngayong month na to. So, okay po yung finances ninyo. Marami nga din po sa inyo dito ay nabibili nyo talaga yung mga gusto ninyo. Taurus, ayan. Siguro meron lang waiting na nangyayari, 'di ba? Hindi naman agad-agad nabibili nyo yung mga gusto ninyo, pero marami po. Marami kayong napoprovide pagdating sa inyong sarili, pagdating sa inyong uh, family, ganyan. Tapos yung mga gusto nyo talaga, yan, nakukuha nyo din. Hindi naman, sabi ko nga, hindi siguro siya agad-agaran, pero nabibili nyo po. We have Nine of Autumn. So, ayan, meron tayo ditong Nine of Autumn. So, ang ganda rin ng finances ninyo. Pwedeng may big amount of money kayo. It's either na ilalabas or papasok sa inyo ngayong ano na ito, ngayong month na to, Taurus. Ayan, pwedeng may ina-expect kayo na big amount of money ngayong buwan. Ace of Winter, 'di ba? Meron nga talaga kayong kakausapin dito. So, more on about communication kasi to. Hindi lang siguro yung pananamit ninyo, Taurus, yung ayusin ninyo, but how you communicate. How you communicate your needs ngayong month na to. Very important din po yan para sa pag-grow ng inyong finances ngayong buwan. Tingnan pa po natin, okay, ano ba yung mga blockages? Spirit guide, ano po ba yung mga blockages? Ano po yung mga blockages for Taurus? Bakit ba mabagal yung pag-unlad ng kanyang kaperahan? Spirit guide, tignan po natin, bakit po ba mabagal yung pag-unlad ng kaperahan ni Taurus? Ano po ba yung mga balakid? Imagine. So, ayan po, your mindset. How you imagine things. Ikaw ba yung tipo ng tao na pag meron kang gustong itry, positive ba or negative yung naiisip mo, Taurus? We have clean it up. Ayan po, mag-declutter na po kayo. Hindi lang yung bahay nyo yung i-declutter ninyo, yung space ninyo, yung office space or workspace ninyo, pati rin daw po yung inyong isipan, the way you think talaga. The way you think. Napakalaking halaga po niyan or napakalaking uh, you know, contribution yan, Taurus, pagdating sa iyong finances. Pwedeng ito dahil sobrang dami nyong iniisip, di nyo alam kung ano ba yung uunahin ninyo. Parang lagi kayong nauunahan ng takot. Ayun yung nangunguna na energy sa inyo. Natatakot kayo na sumugal sa mga bagay na walang kasiguraduhan. Yes, nakakatakot naman po talaga yun, di ba? Aminin natin or hindi. Nakakatakot talaga yun. Pero kasi kung hindi mo, uh, hindi mo siya susubukan, di ba? Walang mangyayaring pag-grow kahit na gusto mong mag-grow pero wala ka namang ginagawa. We have message in a bottle. So, you, you should communicate talaga your need. Sabi ko nga, yung kunwari, may help ka na, uh, may help ka na need. So, ask for help. Message in a bottle. Tapos ito, wag mong ikulong yung nararamdaman mo. Pwedeng meron kayong mga ideas. Ayan, baka meron kayong mga nai-imagine, Taurus, pero di nyo alam kung paano nyo ba siya uh, ipuput up in a word, uh, di ba? Parang hindi nyo siya mas- masabi. Pagsasabihin nyo lang siya. Pwedeng need nyo kasi talaga siyang gawin. Ayan po. At yung iba naman po sa inyo, pwedeng ito. May mga bagay na parang ito yung mindset ng iba sa inyo. Eh. Kontento ka na sa kung ano yung nakikita mo ngayon. Kontento ka na sa kung ano yung mayroon ka. So, di ba nga sabi, ang mga tao daw wala naman talagang kakontentuhan. Pero, napakaganda po pag na-appreciate ninyo, pwede ngayon, kontento ka, pero kinabukasan kaya, next month kaya, diba? So, ang pinakamahalaga, sige, sabi natin kung hindi kayo kontento. Kasi nga sabi, wala naman daw taong nakokontento. Pero, ang mahalaga, na-appreciate nyo po kung ano yung mayroon kayo. And by appreciating what you have, di ba, mas mapapalago nyo pa po yan. Mas mabibigyan ninyo ng importansya. Mas makikita ninyo yung lawak nung mayroon kayo. Tingnan natin, ano naman yung mga uh, blockages na nanggagaling po sa ibang tao. Ito kasi yung blockages na to, yung imagination mo, yung thinking mo, yung mindset mo, sa'yo yan nanggagaling, Taurus. Pero ano naman kaya yung blockages or kanino kaya galing ano yung blockages pagdating sa finances mo? J yung naririnig ko dito. E, P, letter A, I, E. Oh, yung E, di ba nasabi ko na? Courthouse. Ayan po. So, pwedeng may mga restrictions kayo dito. Could be legalities. About sa legalities. Meron ding bata na lumalabas dito. Ayan po. So, ito. Blockages siya or sabihin natin, nagpapabagal po ng usad ng inyong um, ng inyong kaperahan. Siyempre, yung iba sa inyo, hindi natin masisisi, lalo na kung may anak po kayo. Kasi siyempre, resp- responsibilidad nyo sila, Taurus. Okay, so, 'di ba, parang siguro meron dito yung iba sa inyo. Pwede, pwede naman kasi nakababata nyo tong kapatid na hindi nyo naman po talaga obligation. Hindi ba? Pero dahil pwedeng kayo yung nakapagtapos, Taurus, obligasyon nyo, parang binigay sa inyo yung obligasyon na kayo yung magpatapos sa inyong kapatid. Ayan, so nahirapan yung iba sa inyo kasi Ayan, pwedeng bound kayo by the law. Basta more on legalities kasi yung nakikita ko dito. Ayan, so dun kayo nahihirapan, yun yung struggle ninyo. It's either sa sustento, ayan, it's either kayo yung nahihirapang humingi ng sustento or kayo yung nahihirapang magbigay ng sustento sa inyong mga anak. So, tingnan natin, ayan, pero tingnan natin, uh, bakit ba feeling mo or bakit nga ba blockages yung mga to. Tingnan natin. We have the burning oak. Okay. May naninira kasi dito. Okay, so parang ito, hindi ko alam kung sa barangay nyo ba to. Para kasing may paninirang energy. Yun yung lumalabas. So parang nasisira yung image mo, nasisira yung pangalan mo dito. Nasisira yung tingin sa'yo ng mga tao sa paligid mo. Yung tap, taong dapat magtitiwala sa'yo regarding kunwari sa transactions, regarding money, pero may nabasa silang post, may kumakalat na issues na hindi ka daw nagsusustento. Yan, pwedeng, pwedeng na-turn off sila dun sa kumakalat na balita na yon. We have Ace of Spring. Ayan. We have Seven of Winter. May naninira nga talaga sa'yo dito. Yun yung lumalabas. Ayan po. Pwedeng misleading yung mga nangyayari. Misleading siya. Pwede rin baka may nagagalit sa'yo dito na isang mas bata sa'yo. Pwede ngang bat, mas nakababata mong kapatid or pamangkin mo, uh, Taurus, o kaya naman ito po ay, yun nga, anak ninyo talaga. Nagagalit siya. Ayan. Mm-mm. Pwedeng about to sa mana, yung iba po sa inyo. Pwedeng kayo yung anak dito. Nahihirapan kayo kasi pwede po na ang parang ang daming inagaw sa inyo regarding sa mga mana-mana, ganyan. Tignan natin. Spirit guide, okay. Sino naman yung mga taong pwedeng makatulong sa'yo at sa paanong paraan kanila matutulungan? Taurus. Mature man. So, could be your father, could be someone na five years older sa'yo. Pwede rin kaibigan. Ayan po, tignan natin. Okay, mature woman could be your parents. Siguro tamang communication lang talaga yung kailangan dito pagdating sa family mo, pagdating sa parents mo. Parang, Taurus, kayo po yung magpakumbaba if mayroon talaga kayong need sa parents po ninyo. Tingnan natin. Spirit guide. Okay, paano kayo matutulungan? Death card. So more on, yung iba nga po sa inyo, pwedeng ito ay regarding talaga sa mga properties. Baka meron pwedeng ibentang properties yung parents mo, pero babayaran mo naman agad. Ten of Summer, more on sa family talaga yung pinapakita dito.
We have Nine of Summer. Ayan. Matutulungan ka nila kung magiging humble ka talaga at lalapit ka sa kanila. Taurus. Okay, some of you, pwedeng hindi regarding sa money yung kailangan ninyo. Pero all you have to do is to communicate with your parents. Communicate with this older person or mas matanda sa'yo, mas mature po sa'yo. Taurus, yun lang yung kailangan mong gawin. Kausapin mo talaga sila ng maayos. Pag-uusap po yung magdadala sa'yo dito, or magandang pag-uusap or magandang communication yung magdadala sa'yo dito ng magandang flow din ng money ngayong buwan. Ayan, tignan naman po natin kung ano ba yung mga paparating na blessing, swerte at strength pagdating sa iyong kaperahan. Tignan natin, Spirit Guide, ano po itong paparating na strength, swerte at kaperahan. Celebrity. So, communication din, hindi ba? So, kailangan nyo po ng network. Meron po ba dito ay sa social media kayo? Ayan, social media personality or aspiring vlogger po kayo. Taurus, this is your big break. Imagine, imagine, saan ba patutungo itong pagbablog ninyo. Clean it up. Ayan, baka mamaya meron kayong mga violations. So, meron kayong mga kailangan i-delete na videos kasi nag-violate kayo sa, kunwari, may copyright issues, mga ganyan. So, alamin nyo po. Ayan. Tas ito, oh, pwede rin na may celebrity kayo na makikita, makakatransact kung may negosyo po kayo ngayong buwan na ito. We have job. Pwedeng may makakatrabaho kayo ditong artista. Ayan. Some of you, ewan ko, parang may nasa modeling industry dito. Church, temple, mosque. Ah, okay. Pwedeng meron dito na kasamahan ninyo sa church, kasamahan ninyo sa religious organization, tama ba? Relig- religious group ninyo. Ayan po, pwedeng makatulong siya sa'yo. Alam mo yun, di ba, yung may mga bumabate, yung kunwari, ah, kunwari, ayan, kay Gemma's Cake Tarot and Vlogs from, mm, hi, Gemma's Cake Tarot and Vlogs from, hindi ba? Yung mga ganon, yung mga pagbate. Ayun. So, parang siguro pag pinalabas nyo yun sa vlogs ninyo, ganyan. Ayan po, makakahakot kayo ng mga subscribers, ganyan, ng mga viewers. And syempre, may mga maiinggit din sa inyo. We have elevator. Tignan mo, oh, ang ganda ng pag-angat ng, ng life mo, ng, ng status mo.
Taurus, yun yung nakikita ko para sa'yo. Elevator, ayan o. Mabilis. Kaya, sulitin mo yung mabilis na angat na to pagdating sa iyong finances ngayong buwan. We have food eating. So, ayan po. So, meron kasi dito, pwede po na yung pangtanggal nyo talaga ng stress is pagkain. Ayan po. Maaano nyo naman siya. Ma-craving satisfied naman kayo ngayong buwan na ito. So, tignan pa po natin ano pa yung mensahe para sa'yo. Spirit guide, mensahe pa po natin. For Taurus. Okay. Ito po yung mga lucky numbers mo. twenty, twenty-one, fifteen, five, six. Baka may nagpa five, six din dito. eighteen, twenty-three. Tingnan po natin. Deservingness. Ayan. Accept nyo yung mga blessings na dumarating sa inyo. Huwag nyo pagdududahan na, ay, deserve ko ba to? Parang hindi ko to deserve. Hindi. Deserve mo yan, Taurus. Yung mga blessings na marireceive mo ngayong buwan na ito. Sabi nga dito, you are a beloved child of God, like everyone else. And you deserve to receive the support that will allow you to focus upon your divine life purpose. Even if you can't rec- uh, even if you can't yet recognize your lovable qualities, trust that God and the angels can see how amazing you truly are. So, deserve mo po ito. Ayan, deservingness. Deserve mo yung mga blessings na marireceive mo. Kaya wag mo yung pagdududahan, okay? Tsaka yung iba naman po sa inyo, talagang pinaghirapan nyo yan. Yan lang po yung mensahe sa'yo at suot ka ng mga orange na mga damit or any orange na orange bag. Yan po. Magdadala yan sa'yo ng blessings ngayong September twenty twenty-three. Ingat po kayo always and more blessings to come.